Nakatakas si Commander Paradise matapos gamiting pansagang ang isang bata habang arestado ang mga kasama nito ng silbihan ng arrest warrant ng Criminal Investigation and Detection Group, C I D G Bar sa bahagi ng Barangay Makagiling, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Kinilala ni C I D G Bar Chief Police Lieutenant Colonel Ariel Huesca ang akusado na si Musa Ali Alamada o mas kilalang Commander Paradise ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F habang narecover sa mga kasama nito ang maraming matataas na kalibre ng baril at mga bala. Bitbit ng mga operatiba ang standing warrant of arrest laban kay Commander Paradise dahil sa kasong kidnapping and serious illegal detention at arson matapos maglabas ng issue ang twelfth Judicial Region, R T C Branch fourteen, Midsayap, North Cotabato na may petsang June thirty, two thousand nine. Samantala, kabilang din si Paradise sa local terrorist group o L T G na may patong sa ulo sa halagang one point two million pesos. Dinala mga suspetsado sa C I D G Bar Facility sa Cotabato City para sa dokumentasyon at naayong disposisyon habang patuloy nang tinutugis ang nakatakas na commander. Kasama mo sa D X M Y ninety point nine R M N Cotabato, Radyoman Ebrahim Abang Tatak R M N.